Samantala, sa pagkakataong ito, tayo po'y pinalad na makakausap ang mismong chairman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs, si Senator Ronald Dela Rosa. Senator Dela Rosa, good morning. Johnny Bañez po, live na po tayo, DWIZ, Aliw Channel 23.
Good morning, John, at sa ating mga taga-subaybay. Good morning po sa ating lahat.
Alright, tungkol sana sa gun ownership issue ang tatalakayin ko sa iyo, Senator Dela Rosa. Kaya lang kagabi, may malaking istoryang pumasok at ito'y dala-dala ngayon headlines ng maraming mga dyaryo. So with your indulgence, Senator Dela Rosa, tumbukin ko muna yung issue ng Quadcom. Reaction on this sa Senator Dela Rosa?
Hindi na tayo nagugulat diyan, no? Diyan, alam naman natin na yun talaga, simula-simula pa, yan talaga ang kanilang pakay.
Apo. Mhm.
So, we were expecting that to happen, na talagang kakasuhan nila tayo. So, okay lang. Sige lang. Handa naman tayong harapin yung mga kaso na yan.
Mhm. At in the event na mismo ang Quadcom na ang nagbanggit na mukhang mga reklamong crimes against humanity ang ilan lamang sa binabanggit dahil ito'y may kaugnayan pa rin po dun sa ipinatupad na war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. At bukod sa inyo, kasama rin si Senator Bong Go at ilang mga dating hepe ng Philippine National Police, Senator Dela Rosa.
Yun nga, kawawa lang yung mga nadamay na mga kung nagtatrabaho lang.
Apo.
Kasi ang tumbok naman talaga nila ay si Pangulong Duterte at saka yung kanyang mga kaalyado, kami ni Senator Bong Go in particular, kami naman talaga ang target nila.
Mhm.
At yung iba naman, nadadamay. Pero sige lang, alam naman natin yan na hindi tayo dapat mag-alala niyan dahil alam naman natin ang katotohanan sa likod ng mga insidente yan.
Mhm.
At kaya po natin harapin yan. Kaya kung yan mang recommendation ng kanilang napaloob sa kanilang committee report, kung yan man ay tututukan ng DOJ at talagang yung kanilang recommendation ay susundin ng DOJ, eh, we can face everything at any level of nung level ng pagtakbo ng kaso na yan.
Mhm. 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 Opo.
At ako'y naniniwala naman sa ating criminal justice system na lalabas at lalabas yung hustisya patungkol dyan.
Mhm. Opo. At ang pinag-uusapan pa lamang natin, Senator Dela Rosa, ay yung korte sa ating bansa. What if ito'y gamitin din po ng International Criminal Court? Any reaction on this, Senator Dela Rosa?
Ibang usapan na yan, ibang usapan na yan, no?
Mm.
Kaya nga siniguro nila talaga na crimes against humanity yung ikakaso nila para meron talagang pwede nila kami i-turn over sa ICC, kuno, ha?
Mm. Mm.
Ngayon, ano yan, lalabas at lalabas mo talaga na yan, talaga ang game plan nila.
Mm.
Sa simulat sapul pa sa kanilang ginagawang investigasyon. Tingnan natin kung hahantong tayo dyan na ito-turn over kami doon sa isang entity na walang jurisdiction sa atin, then meron naman tayong recourse, meron naman tayong Supreme Court na pwede tayong pumunta at kukuha tayo ng judicial relief from the Supreme Court kung talaga bang kuwan pa yung jurisdiction natin ng ICC ay dapat bang respeto talaga ng ating bansa.
Mhm. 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 Okay. So in short, correct me if I'm wrong, ha, ang pagkakaintindi ko, Senator Dela Rosa, walang problema sa iyo kung korte ng bansa ang ika nga'y hahawak nito, pero ibang usapan kung makikialam ang ICC. Tama po ba, Sen?
Correct, correct, correct dyan, correct.
Alright. Alright. Last question on this issue. Kamusta na kayo ni Congressman Romeo Acop? Mukhang mas lalong dumidiin o lumalalim ang inyong banggaan, Senator Dela Rosa.
Hayaan mo na lang yan dyan. At magkuha lang yan. Mamamatay lang rin yung issue na yan.
Mhm.
Sige lang, hayaan mo na lang yan. Kuwan yan. Kanya-kanya ko lang, let's live our own lives separately. <laughs> So, hayaan mo na lang yan.
<laughs>
Mahirap na, huwag kumalaban ng mas matanda sa'yo.
Ay, galang na lang mas matanda.
Baka
<laughs> At
sa Bisaya pa, magabaan tayo. Mas matanda sa atin yun.
at
Kahit na gaano kasungit yung matanda, kahit gaano kasalbahe, eh, gagalang pa rin natin, no?
Aha.
Pero minsan, maubusan rin tayo ng pasensya yung mga ano, nakakabata.
<laughs> Opo.
Pag tayo masyado ng sinasalbahe, ay naubusan rin tayo ng pasensya.
Aha.
Pero sa ngayon, back to zero na naman, respeto na naman dahil wala tayong magawa.
Opo. Opo. Alright.
Mas matanda sa'yo yan.
Mhm. At magpapasko.
Galang natin kahit na gaano kasalbahe.
Opo, at magpapasko, Senator Dela Rosa, di ba? Okay na.
Oo, magpapasko ngayon, magpapasko ngayon.
<laughs>
Oo. <laughs>
Anyway, opo, with your indulgence again, i-shift ko doon sa talagang layunin, unang layunin ng interview. Yung tungkol sa gun ownership issue, Senator Dela Rosa, I understand, binigyang emphasis mo yung pag-amyenda sa firearms sa ownership law para ika nga'y makaagapay sa nagbabagong panahon. Anong nagtulak sa inyo nito, Senator Dela Rosa?
Ayun nga, no, sa tagal, I am with the sports shooting community.
Mhm.
Sa matagal na tayo dyan at marami tayong narinig from the gun community, no, na firearms community, na marami tayong dapat baguhin sa batas para naman yung ating ease of doing business ay
Mhm. Mhm. Opo.
ma-implement ng mabuti at suportahan rin natin yung firearms community, lalong-lalo na doon sa yung mga involved dito sa pagpalago ng industriya ng firearms industry dahil meron tayong mga batas na ipinasa, no, patungkol diyan sa pag-improve ng ating defense industries.
Mm. Mm. Opo. Mm. Mhm. At ika nga'y para mas maging patas naman sa mga responsible gun owner, lalo na po pag nagpapatupad ng gun ban, na karamihan ng sinasabi pabor daw sa mga kriminal ang ipinapatupad na gun ban dahil tayo po, ako, gun owner po ako, responsible gun owner, tayo po ay talagang sumusunod sa batas, pero pagdating sa mga kriminal, mukhang sila po yung namamayagpag pag kami mga ganitong pagkakataon, Senator Dela Rosa.
Yun nga dyan, part of that proposal is that yung pag-amenda yung patungkol sa gun ban.
Mm. Mm. Apo.
Na sana, di ba, napakahaba ng gun ban na ino-observe natin ngayon pag may election.
Apo. Mhm. Mhm.
Aabot pa ng mga 6 months. And yung 6 months na yan ay that will result to unemployment sa lahat ng mga Pilipino na involved doon sa gun industry.
Mhm. Mm. Opo. Mm.
It will result to unemployment. Kawawa, maraming apektado.
Mm.
So from 6 months sana, kung pwede, baba natin to 45 days before election at 5 days after election.
Mhm. Mhm.
Kasi computerized naman tayo ngayon, hindi naman kagaya noon na kaya ginawa yung mga 6 months na yan dahil yung bilangan ng election results ay mano-mano.
Mhm.
Ngayon kung naman, computerized naman, so mabilis matapos.
Mhm. Mhm.
So kahit na 5 days after the elections ay matatapos na ang gun ban.
Opo, opo. Mm. Mm.
So yan ang kasama sa ating proposal.
Alright. Alright. Nasa inyo po ang pagkakataon. Baka may mensahe pa kayo't karagdagang pahayag sa atin po mga kababayan, Senator Dela Rosa, lalo't next week, Pasko na po mismo, Senator.
Sa ating mga kababayan, ang gusto ko na ipaparating sa inyo na kahit gaano kahirap ang buhay ngayon, kahit na kayo'y hirap ng pambili ng pagkain na ilagay sa inyong hapagkainan ngayong pang Noche Buena or Buena Noche, let's take this opportunity, yung spirit of Christmas na para sumaya tayo. At hanap tayo ng paraan para tayo sumaya, paano tayo lumigaya despite the challenges that we are facing. Kasi tayo ang lugi kapag lumipas ang Pasko na hindi tayo lumigaya. Ginawa natin yung practice na yan, yung Pasko para tayo ay masaya. So, magpakasaya tayo. Hanap tayo ng paraan. Very, very, kuha naman tayo. Very, kuha naman tayo, yung Pilipino, no? Magaling maghanap ng paraan para sumaya, madiskarte.
Opo, madiskarte. Opo.
Madiskarte. Oh, so, yun na po, magpakasaya tayo itong Pasko na ito.
Opo.
Regardless of the traffic, regardless of the wala kayong pambili, regardless kung marami kayong challenges na kinakaharap ngayon, try to be happy. Just for yourself, para hindi kayo lugi. Lumipas ang Pasko na hindi kayo lumigaya.
Opo.
Yun po ang advice ko sa inyo.
Alright.
<laughs>
Alright. With that, Senator Dela Rosa, pahabol ko nga pala, ako nga po pala yung matagal nyo nang nawawalang inaanak, Ninong. <laughs>
Sige dyan, para sumaya yung Pasko mo. Dumaan ka na sa aking opisina. Kaso, wala na kaming opisina ngayon dyan. Kuha na, yung palipad ako ng Davao kasi kuha na, season break na.
Wala na, sarado na. <laughs>
Nagpasko na lang, dumaan ka sa opisina ko. <laughs>
Ay nako, Senator, with that, maraming maraming salamat po. Ah. Open po ang programa at himpilang ito for updates sa inyong side.
Sige dyan.
Thank you, Ninong! <laughs>
Sige dyan. Sige, thank you, thank you dyan. Thank you, thank you. Gcash na lang, Gcash. <laughs>
Alright. Yan po mga kabalitan, kabalitaktakan, si Senator Ronald Dela Rosa, Chairman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs.